Hello mga kabis. Ito po yung daan ko dito tuwing linggo na uh, pupunta ko dito papuntang church. Ito yung daan ko dito. Mm, yan. Yan, mm, yung motor ko. So tingnan natin doon, gagaling ako doon sa, sa church. Pauwi na ako ngayon. Ito ang daan, ito yung dinaanan ko kanina. Hmm. Iniwan ko muna, muna yung motor. <laughs> Daan pa kaya ito ng motor? <laughs> Ito ang daan namin dito mga kabis. Pag pumunta ka dito sa bundok, sa mga tao dito sa church sa mga Bidasona, ito ang daan ko dito. <clears throat> Dito dumadaan yung motor. Yan. Basa na yung basa na yung pantalon ko. Pasok ko na ito sa butas. Kapag pumunta ka dito, madadaanan mo ito. <clears throat> Pero sa totoo lang mga kabis, itong daan na ito, binaliwala ko lang to. Dahil sa gawain ng Diyos. Uh, kinakaya ko, kahit nga buwan-buwan ako nag, nagpaayos ng motor ko, kasi madali masira yung motor ko dahil sa daan. Pero ipakikita ko sa inyo. Ipakikita ko sa inyo yung daan ko. Ayan. Ito yung daan namin dito. <laughs> At tapos, daan, da, dadaan ka dito sa gitna ng tubig. Yan, wala ka ibang madaanan. Wala kayo talaga ibang madaanan mga kabis, dito ka talaga dadaan. Yan, dadaan ka dyan sa gitna, papunta doon. Papunta doon. Pwede ka rin aakyat doon sa itaas. Oh, pero kadalasan dito ako dadaan. Dito ako dadaan papunta sa church. Ayan. Okay mga kabis, nandun pa ang church ko sa unahan. Kung galing na ako doon, pauwi na ako, kaya lang uh, nag-video ako ngayon dito para makita ninyo kung ano talaga ang daanan ko.
Ano mga kabis? Walang mahirap mga kabis basta para sa Panginoon. Lahat, uh, anong tawag nun? Uh, yung bang lahat gagawin mo. Kung tunay ka nagmahal sa Panginoon, kung tunay mong mahal ang Diyos, gawin mo ang lahat para sa Kanya. Uh, mga kabis, uh, huwag niyong kalimutan ha na mag-like at mag-subscribe at pindutin na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos ko, sa lahat ng mga adventures ko. Kanina mga kabis, hindi ako nag-vlog sa church kasi matindi yung <laughs> sermon ko. Uh, pinag-isipan ko yan kaninang umaga. Uh, magsisermon muna ako kasi may member kasi akong nabalitaan na yung bang sobra na magsalita sa labas. Pinapayuhan ko muna mula sa aklat ng mula galing sa aklat, no, na hindi, huwag niyang gawin, no, kasi siya ay Christian. Kasi sa isang Christian, sa isang Kristiyano, Kristiyano, kung totoo kang nagmamahal, kung totoo kang sumasamba sa Kanya, at totoong sumusunod ka sa Diyos, huwag mo gawin. Huwag mong gawin yung mali, gawin mo yung tama. Lahat po tayo nagkakamali, ah, namin natin lahat ay kabato. Alam natin kung ano yung tama at mali. Kaya huwag natin gawin yung mali. Gawin natin yung tama.
Pasiminton tana.
So, tignan niyo itong daan mga kabis. Anong, anong masasabi niyo sa daan ko? Ayan. Minsan dito ako dadaan, minsan diyan. Kapag may kasulubong na mga motor, so dalawang daan dadaanan, no? Ayan. Ito ang daan ko dito, mga kabis. Hmm.
Kaya nga pala mga kabis, marami kong nalaman ng mga pastors na laging pumunta dito, hindi magtatagal. Hindi magtatagal, alis sila, uwi na, hindi na babalik. No? Marami na mga mga ano ka, kapatid natin mga pastors, mga evangelist na pupunta dito hanggang ano lang, sabihin nila nga babalik, magtatayo ng church, pero sa hindi magtagal, hindi na babalik dahil sa sobrang hirap ng daan. Nandun yung motor ko. So balikan natin yung motor to. Tingnan mo muna natin itong daan ko. Tatahakin mo ang lahat dahil sa pag-ibig mo sa Diyos. Hindi mo naman, huwag mo lang pabayaan yung pamilya mo. Yun lang importante din sa iyo para hindi ka pagtawanan ng mga tao, no? Para hindi ka sabihin na loko-loko na to ah. <laughs> Para hindi ka sabihin na ano, nasisira yung bait mo. Ginawa mo yun para sa Panginoon, pero hindi mo rin pinabayaan yung pamilya mo. Ito yung daan namin dito. Kaya mga kabis, kung totoo kayong nagmamahal sa Diyos, huwag mo isipin yung daan. Daan lang yan. Isipin mo yung buhay mo, yung kaluluwa mo. Kaya maniwala ka sa hindi, papayag ka man o sa hindi, lahat tayo ay mamamatay. Sabi ng banal na aklat, babalik tayo sa lupa. Sa lupa tayo galing. Sa lupa din tayo babalik. Ginawa tayo ng Diyos mula sa lupa. No? Kumuha ang Panginoon ng lupa at ginawa niyang anyong tao at nilagyan niya ito ng buhay. Kaya, kaya tayo mga kabis, kapag dumating ang araw na mawala tayo, wala na talaga. Babalik yung kaluluwa mo sa Panginoon. Ang tanong, ang tanong, yun ang malaking tanong, kung handa ka na bang haharap sa Panginoon. Kasi mga kabis, niligtas ka ng Diyos dahil sa pagmamahal niya. Hmm? Niligtas ka ng Diyos. Nagsasakripisyo siya sa cross. Ipinako siya sa cross. Pinagtawanan, no? Dinuduraan, pinagbintangan. Hindi pa nakontento yung mga tao, pinapalo, no? Hindi pa rin nakontinue, nilagyan ng tinik yung ulo. Hindi pa sila nakontento. <clears throat> Nauuhaw yung nauuhaw yung Panginoon. Gusto ng Panginoon ng uh, uminom ng tubig dahil uhaw na uhaw siya. Anong pinainom nila? Suka, mga kabis. Suka yung pinainom, no?
Suka, ayan, mga daan ko mga kabis ha. Okay, balik tayo, punta tayo sa motor. Ay, pakita ko muna yung isa doon. Oh. Hindi sila na nasihan pa yung tao sa pagpainom nila ng suka. Ha? Pinatay pa nila si Kristo. Pinatay nila ng walang kasalanan. Tayo pa ya mga kabis. Ginawa yan ng Panginoon dahil sa pagmamahal. Balik na tayo sa motor mga kabis. Ginawa yan ng Diyos dahil sa pagmamahal sa atin. Dahil mahal tayo ng Panginoon. Wala tayong magagawa ngayon sa panahon itong mga kabis. Wala na tayong magagawa. Lumapit ka na sa Panginoon at mahalin mo na ang Panginoon. No? Ayan. Tandaan niyo mga kabis ha. Kahit anong hirap, kung totoong mahal mo ang Diyos, huwag ka nang nagreklamo pa. Gawin mo na ang dapat gawin kung totoong mahal mo ang Diyos. Ito ang dinadaanan ko tuwing Linggo, Miyerkules, uh, Wednesday, ano, ano ba yun? Wednesday, Friday, at saka Sunday. Minsan Saturday pupunta ako. Hapon dito, hapon. Uh, may premiere nga ako. May vlog nga ako, may video nga ako na pumunta ako hapon. No? Kaya ganito kahirap ang daan namin dito mga kabis. Ayan eh. Daanan pa kaya yan mga kabis. Papunta yan sa church. Ayan. Kita niyo mga kabis? Hmm? Walang mahirap na daan sa pagmamahal mo. Tulad ng pagmamahal mo ng isang babae. Kung mahal mo isang babae, kahit maraming pumipigil sa iyo, go ka pa rin ng go dahil sa pagmamahal mo. Ganon din sa Panginoon sana. Dapat gawin mo rin yun. Dahil ang Panginoon nating Hesus, siya ang nagligtas sa atin. <clears throat> Ang Panginoong Diyos, siya ang nagbigay ng buhay natin. No? Wala tayong magagawa kung wala, kung wala siya. Kaya mga kabis, ilagay niyo sa isip niyo, mahal kayo ng Panginoon. Mahal na mahal kayo ng Panginoon. Mahal ho tayong lahat. Sa John three sixteen mga kabis, sabi doon, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever that believe Him shall not perish, but have everlasting life from the Lord Jesus Christ. No?
Dahil sa pagmamahal ng Diyos, minahal ng Diyos ang mundo. At dahil sa pagmamahal niya sa mundo, binigay niya ang kanyang kaiisang anak na si Ginoong Jesucristo. Lahat na naniwala sa Kanya, lahat na tumatanggap sa Kanya, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ganyan ang Diyos, mga kabis, pagmahal sa atin. No? Kung gaano kita kamahal niya. At sa aming mga pastor, walang mahirap sa amin kapag gawain ng Diyos. No, yan ang motor ko mga kabis. Oh, yan. Ito yung dala kong snake plant mga kabis, yung tungkod ng engkanto. Oh, tulad niyan dito mga kabis. Ito na, uh, nas, nas, ito mga kabis, nasira ito. Kaya dinala ko nito kasi gamot to eh. Gamot to, tinatawag tong lunas. No? Yan gabi. May pakita ako mga kabis ng mga gabi-gabi. May ibang klaseng gabi-gabi. Ang ganda mga kabis oh. Ah, oh. Oh. Ayan. Zoom natin, zoom. Ah. Ang ganda.
Kita pa para patanaw.
Ah.
Patanaw, nindot pa sa cellphone.
Ato sa tata. Tanawa na to to. Tingnan natin. Sila, dito lang sila nakatira mga kabis. Oh. Mga kapatid natin to, to kay Kristo. Ah, sobrang ganda.
Gwapo dai.
Kakaiba.
Ano, gwapo gid dai siya sa kuan no, pastor no.
Mm. Medyo. Ayan.
Kuan lang, hayag-hayag.
Ayan yung puno niya mga kabiso. Parang ahas din oh. Ayan. Sobrang sobrang ganda.
Nindot gid dai siya.
Mm.
Nindot dai siya.
<laughs> Alright mga kabis. Huwag niyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos namin. Okay mga kabis, sabi ng manok, shout out ako sa inyo. <laughs> Sabi ng mga manok, shout out ako kabis. Okay mga kabis, good luck. God bless.